So ito yung parte ng Roxas na may ginagawang box culvert. So pupuntahan po natin ngayon ito kung underpass o overpass ang gagawin dito kasi yung Bukana, no, tapos na, no. So ito na lang yung hinihintay, itong Roxas Davao Coastal Road.
안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. Ngayon, no, patungo tayo ng Roxas Davao Coastal Road. So update po tayo doon sa gitna yung may ginagawang box culvert, no? So puntahan po natin. So tara, let's go. So ngayon, no, patungo tayo ng Roxas sa Davao Coastal Road. Update po natin yung gitna, yung may ginagawang box culvert, no? Ito na lang yung segment na para yung Roxas Rotonda maidiretso na doon sa labas ng Roxas Avenue exit extension, no? Kasi itong Bukana Davao River tapos na. So ito na lang yung ating titingnan. Kung ano na yung improvement dyan sa gitna, no? Yung may nagagawang box culvert, yung malapit sa may covered court. So ito na po yung Bukana Davao River Bridge, no, sa coastal. Ganda na tingnan dito banda sa may Bolton Bridge, no. Ganda na tingnan, no.
So dito po tayo dumaan sa may Boulevard. Dito tayo sa may Roxas. So diretso tayo dito, no, sa may ginagawang box culvert. Dito naka-semento na itong box culvert, oh. So ito na po yung ginawa nila ngayon, no. Sunod, ito naman yung lalagyan nila ng flooring sa ibabaw, no. Ito yung box culvert na ginawa nila ngayon dito. Then ito yung patungo ng rotonda. So ito na pa yun, no. Pero nakikita natin yung mga bakal, no, pulidong-pulido, no. Malalaki yung nilagay nila. Hindi tinipid, no. So high view po ang nagko-construct dito. So ito na po yung tapos nila na box culvert, no. Maya tanong tayo kung mayroon bang underpass o overpass ang gagawin dito.
So ito na yung sitwasyon dito, no, sa yung ginagawang box culvert. Ito malapit lang ito sa may cover court, no, sa may Roxas. Yung nag-change yung procedure sa paggawa dito, no. So yung underpass at saka overpass wala na, tinanggal na. So diretso na ito siya. Diretso na ito siya. Kasi yung DPWH nagmamadali kasi yung Bukan na Davao River naka-ready na, naka-prepare na. So minamadali itong banda. So yung underpass ikinancel. So diretso na ito, parang kuan na lang ito, Times Beach ang dating nito. Wala nang overpass, no? So diretso na. So ito yung patag. Papatagin na lang dito, banda hanggang dito. So wala nang overpass saka underpass. So plain na lang itong ito na area.
So nakikita ninyo mga bakal, oh, pulidong-pulido, oh, hindi tinipid. Oh. Ganito gumawa ng construction na perfect, hindi tinipid, no? So ito na yung ginagawa dito, yung box culvert. So yung underpass cancel na, no? So diretso na lang ito. Nag-change yung procedure ang gagawin dito. So diretso na lang. So hanggang dito lang yung update natin dito sa Roxas Davao Coastal Road, dito sa extension. So yun, please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po na ako ang Facebook page, CrispikorFB. So thank you for watching. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Saranghaeyo.